Babe, baka naman pwedeng mamaya na yan.
Oo.
Tara muna sa kwarto.
Ano ba? Naghuhugas ako eh.
Tama na yan. Tara.
Ano ba? Tumigil ka nga.
Di mo naman ako pagbibigyan. Ha?
Ano ba? Lagi ka na lang ganyan. Nagagalit ka kapag hindi ka pinagbibigyan.
Alam mo kung bakit?
O sige, ano nga ba? Katawan nga lang ba talaga yung habol mo sa akin?
Oo, katawan mo lang ang habol ko sa'yo. Sexy ka, maganda ka, kaya pinatulan kita. Tapos ganito. Kapag gusto ko, ba't ayaw mo ko pagbigyan? Ha? Mabuti pa, tapusin na lang natin to. Kasi ganun din naman eh.
Babe, baka pwede naman natin pag-usapan to. Huwag mo naman akong iwan.
Hindi na. Nakuha ko lang gusto ko sa'yo. Diyan ka na.
Babe!
Bahala ka!
Sandali lang naman. Ay, Johan, sino yung mga babaeng tinitingnan mo?
Mga new chatmate ko. Bakit?
Di bago ka na naman ka-chat?
Problema ba yun?
Ah, bakit? Hindi pa ba ako sapat sa'yo?
Ano to? Joke ba to? Uy, umayos ka.
Eh, kasi binigay ko naman lahat sa'yo eh.
Hanggang ngayon pa rin ba? Ginamit lang natin ang isa't isa.
Oo nga, pero anong magagawa ko? Eh, na-fall ako sa'yo.
Binigyan mo na nararamdaman yun? Di ba nag-usap na tayo?
Alam ko. Pero anong magagawa mo? Nahulog na yung loob ko sa'yo.
Wait, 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 wait. Hindi tayo. Walang tayo.
Pero Johan,
Alam mo, naguguluhan ako sa'yo. Nag-e-enjoy ka naman sa ginagawa ko, di ba? Nag-e-enjoy ka sa ginagawa ko. So, ano mali doon?
Johan, napalapit na kasi yung loob ko sa'yo. Tsaka, minahal na kita.
Hindi pwede yun.
Hindi pa ba yun sapat?
Hindi pwede yun. Ano ka ba? At saka, ginamit lang kita. Hindi ka sapat sa akin, ano ka ba? Mas marami pa mas magaling sa'yo. Ayun yung sa akin.
Pero Johan,
Ulitin ko, ginamit lang kita. Yun lang yun.
Ang sakit mo naman magsalita.
Kasi yun ang totoo. May magagawa ka ba doon? Eh, ayun yung katotohanan. Sinabi ko na sa'yo nung umpisa pa lang. 'Di ba?
Oo nga, pero anong magagawa mo, Johan?
Wala ka pa rin talagang kamalay-malay, no? Ang tagal na natin itong ginagawa, hindi ka na nasanay. Bakit ba every time na nagkakaroon ako ng mga bagong ka-chatmate outsider na ano, nakikialam ka?
Eh, nagsiselos nga ako.
Wala nga akong pakialam sa nararamdaman mo. At saka walang tayo. Diyan ka na nga.
Johan!
Ba tong babaeng to? Tagal-tagal, gabi na. Oh, ba't ang tagal-tagal mo kanina pa ako dito eh?
Eh, love, tumakas pa kasi ako sa mama ko eh.
Ano ba naman to? Ang layo-layo pa ng biniyahe ko, tapos tatagalan mo lang?
Ikaw pa talaga may ganang magalit? Eh, hindi mo na nga ako mapuntahan eh. At ilang araw na rin tayong di nagkikita. Tapos hindi ka man lang nagre-reply.
Eh, syempre, ang layo-layo mo, sayang pamasahe. Buti na lang kung binibigyan mo ako, di ba?
Aba, kasalanan ko bang malayo ka? Tsaka, magkano ba kailangan mo para mapuntahan mo ko?
Hindi na! Yung bago kong babae, kahit di ako magsabi, bibigyan ako.
Aba, inaamin mo talagang may babae ka? Ang galing mo naman. Kaya nga ako nagjowa ng babae para hindi na ako lokohin. Tapos pareho lang pala kayo ng lalaki.
Malamang, sino ba naman magtsatsaga sa katulad mo?
Pare-pareho lang talaga kayong mga manloloko, no? Ang kapal talaga ng mukha nyo. Binibigay na nga sa inyo lahat, sinasayang nyo pa.
Makapal pala ang mukha eh. Eh bakit pinipilit mo akong pumunta ng pumunta dito? Kung ganyan ka ng ganyan, maghiwalay na lang tayo.
Aba, ikaw pa talagang may gana makipaghiwalay. Kaya nga ako nagjowa ng tomboy kasi akala ko mamahalin ako. Pero lintik na pag-ibig na yan. Wala palang pinipiling kasarian. Alam mo, maghiwalay na lang talaga tayo. Dahil nakakainis na eh. Pare-pareho na lang kayo. Diyan ka na nga.
Talaga? Alam mo kung sino? Kung si maganda.
Gabing-gabi na, nasa kalsada ka pa. Kababae mong tao.
Ayan, diyan ka magaling. Puro mali ko yung nakikita mo samantalang yung mali mo, hindi mo nakikita.
Aba, bastos kang bata ka. Sumasagot ka pa.
Gusto mong irespeto ka, pero hindi mo nire-respeto yung sarili mo kung sino-sino na lang na lalaki dinadala mo dito sa bahay. Hindi ka pa nakontento kay Papa? Niloko mo pa siya?
Wala kang utang na loob.
Yung karma na dapat napupunta sa'yo, napupunta sa akin. Nang dahil sa ginawa mo kay Papa, niloloko na din ako ng mga minamahal ko. Visit!
Mare, oh, magkape ka muna.
Mars, ano naman bang problema? At pinatawag mo na naman ako.
Eh, kasi si Kat, 2 araw nang hindi umuwi. Tulungan mo naman ako.
Ano naman bang ginawa mo doon?
Nag-away kasi kami. Kasi naman, lagi na lang nasa kalsada.
Oh, tinanong mo ba ang bata kung bakit?
Gabi na. Eh, kasi nga, sabi niya, may problema siya tungkol sa mga nagiging karelasyon niya. Tapos sa akin niya sinisisi lahat.
Paano sisi?
Eh, yung karma daw na dapat sa akin, eh, sa kanya napupunta.
Alam mo, Mars, huwag kang magagalit sa akin, ha? Kasi syempre, yung bata, may hinanakit din yun sa'yo eh. Kasi syempre, di ba, alam mo yung nangyari sa inyong dalawa ni pare. Tapos siguro nakikita ka pa ni Kat pag nagkaka-boyfriend ka, dinadala mo pa dito sa bahay. Siguro iniisip ng bata yung dapat para sa'yo, sa kanya napupunta. Kaya alam mo, maipapayo ko sa'yo. Tigilan mo na. Kung hindi ka makahanap ng talagang taong nagmamahal sa'yo, pagtuunan mo na ng pansin ay sikat. Sikat na lang talaga yung pagbuhusan mo ng pagmamahal mo. Kasi alam mo, sayang yung inaanak ko eh. Napakaganda niya. Para lang lokohin din ng mga taong mahal niya. Sana maintindihan mo yun.
Pinipilit ko namang ayusin ang sarili ko, kaya lang talaga namang, syempre, napakarupok ko, aaminin ko naman sa'yo pagdating sa ganun.
Oo. Kita mo yan. Hindi ka ba naaawa sa anak mo? Kaya naku, Mars, magbago-bago na para na lang sa anak mo. Gusto mo ba pati anak mo mawala sa'yo? Dahil sa paghahanap mo ng pagmamahal? Hayaan mo at kakausapin ko yung batang iyon at sasabihin ko yung umuwi.
Sige Mare, talagang ako'y nag-aalala. 2 araw na, hindi ko alam kung nasaan. Hindi man lang nagpaparamdam sa cellphone. Kahit sa cellphone, wala siyang tawag, oh.
At malalampasan natin yan, ha?
Sige Mare, maraming salamat.
Oo.
Sana'y mapauwi mo ang anak ko kasi talagang nag-aalala talaga ako para sa kanya.
Oo.